Hinimok ng isang kongresista ang dating presidential spokesperson na dumalo at ipaliwanag sa pagdinig ng House Tri-Committee ang mga ibinunyag ng social media personality na si Pebbles Cunanan laban sa kanya. Ang buong detalye sa report ni Earl Tobias live mula sa Batasang Pambansa. Earl!
Princess, kasunod nga ng pagsisiwalat ng isang vlogger sa pagdinig ng Kamara kontra fake news na si Attorney Harry Roque ang nanguna sa pagpapakalat ng Polvoron video, o yan yung video na talagang ginawa para siraan at palabasin na gumagamit ng droga ang ating uh, Pangulong Marcos Junior Meron namang paliwanag ngayon si Representative Adiong kung ano ang dapat gawin ni Attorney Harry Roque. Sabi ngayon ni House Assistant Majority Leader Zia Adiong, dapat lang daw humarap din si Roque sa House Tri-Committee hearing para magpaliwanag. Bukod pa yan sa pagharap nito sa arrest order ng Quad Committee. Dagdag pa ni Adiong, bilang abogado, hindi raw dapat social media ang takbuhan ni Roque para pasinungalingan ang mga akusasyon sa kanya, kundi sa pagharap din sa mga pagdinig.
He's, an, he's a lawyer, he is an officer of the court. And uh, all lawyers are obligated and, man, and uh, expected to inform the public based on facts and truth. At hindi sila magiging uh, news, uh, fake news peddlers. Doon ata siya kumukuha doon sa online support eh. I, I think he's trying to uh, capitalize on their online mass-based support.
Hindi naman na daw ikinagulat ni Adiong na naiuugnay sa isang grupong kinabibilangan ni Roque ang paglabas ng Polvoron video para subukang pilayan ang Administrasyong Marcos Junior
I think that the group that is associated with uh, Attorney Roque associate, associated with uh, has been laying down the premise na uh, kinokonect nila itong itong si Presidente daw ay uh, uh, gumagamit ng illegal na droga. Naririnig naman natin yung salitang bangag. Sabi ko nga, uh, this group is so desperate that they have to come out with a doctored video, which to me, it's not only um, that's only incendiary in nature, but it is a um, it is a cheap antic to the lowest level, no?
Princess, tingin din daw ng kongresista mukhang may koneksyon itong paglabas ng Polvoron video doon sa nangyari na dati na pananawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa A F P na bawiin ang kanilang suporta sa Administrasyong Marcos Junior Mula dito sa Kamara, yan, balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias, nag-uulat ng live mula sa Kamara.